Here's your cash prize, two thousand pesos. Ayan. Okay. Kita mo naman. Pakita mo, ayan. two thousand pesos. Palakpakan naman po natin. Anong gusto mo sabihin dahil naimbitahan ka, na-experience mo to at nanalo ka pa ng two thousand pesos?
Ano po, ah, thank you po sa nagbigay and happy birthday po kay vheancy.
Saan mo gagamitin yan?
Hindi ko po.
Hindi mo pa alam. Okay. Dito ka na muna, Faye. At syempre, meron tayong best dress sa lalaki. Andito po for the male category. Congratulations. Zero meron din two thousand pesos. Kenji! Congratulations! Nasa si Kenji. You will also receive two thousand pesos. Thank you, Joshua. Nandito ba si Kenji? Kenji, where are you? At dahil wala si Kenji, nako, ibibigay natin to sa pangalawa na napili at naboto po ng ating mga kasamahan from Kalinga. Andito ba si Frederick? Tama ba? Napoles? Congratulations! Nasa si Frederick? Ayun! Oy! Sorry naman talaga. Tinalo si Kenji. Meron kang two thousand pesos! Yan. Dito ka, sir. Oh, picture. Taga saan po kayo, sir?
Cavite, Cavite.
Cavite. Spirit Cavite.
C Y W.
Taray, C Y W. Dito ka, sir. Galing kang Cavite. Saan, anong oras ka nagbiyahe pa uwi? Dito.
Ano?
<laughs> Okay. Kamusta ka naman, Nini ko?
Okay lang po.
Namiss kita, Nini ko?
I miss you too po.
Ay! <laughs> Kamusta kayong dalawa?
Happy lang.
Happy? Bakit ka masaya? Ano, may, may problema kayong dalawa?
Hindi ba namabahuan sa mic mo, ba yung masyadong lapit?
Wala naman. Ah, busy.
Kaya hindi nakakasama.
Kamusta kayong dalawa? Okay lang?
Yes po.
Anong dahilan bakit masaya pa? Anong secret sa relationship ng Jomcar?
Ano po, um, basta tiwala lang sa isa't isa po.
Tiwala sa isa't isa.
Nagtitiwala ka ba sa kanya?
Yes po.
Ah, ganun ka. Nagtitiwala ka ba kay Carla?
Oo naman po.
Okay, very good. At dahil dyan, ito ang inyong uh, kanilang na, last na napili. At ito, di,
Okay, gilid muna tayo para. Ito ay mula sa pelikula ni Coco Martin at Sarah Geronimo, Ang Probinsyano.
ay! Wala, Wala si, wala si Sarah Geronimo sa Probinsyano.
Ay, hindi ba siya na nakasama?
Diba, hindi yun.
Coco Martin and Sarah Geronimo, Batang Quiapo. Huh? Wala din siya doon?
Wala, di.
No, okay. Maybe this time. Let us all watch this.
Panoorin natin to. Tep, alam ko.
There was never an us. There will never be an us. Kaya please, huwag mo na akong landiin.
Ang hirap ng trabaho mo dun, ha? Ma- mag-emote ka lang dun. Anong, anong pangalan?
Ang linya niya, Tep.
Tep.
Oo.
Yeah. Tep.
Tep, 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 tep.
Tep.
Sorry.
Ulit na, D J.
<laughs> Oo.
Kaya mo yan. Bagay sa'yo, Sarah. Si Sarah G at si Sarah Mi.
Hindi naman ako sa ramin. Ako.
Okay.
Okay. Ready? Kasi ang linya mo lang dito, Tep. Dapat may mga lakad-lakad din, ha?
Saan po? Saan po kami galing?
Like, di, siguro, simulan natin ng elevator para hindi, dito lang, dito, dito lang kayo magagaling. Papunta dito. Okay lang yan, hawak mo yung script. Lights, camera, action!
Tep! Ulit po. Tep! Alam kong
There was never be an us. There will never be an us. Kaya please, huwag mo na akong landiin.
Ma! Thank you very much, ladies and gentlemen. Our birthday girl, Vheancy.